Guys, good morning po, good morning. Yan po ang driver namin, ayan po. Dito po muna tayo. Sarap po dito. Dalawa po, yun, doon nakapwesto.
Ano?
Oy, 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 oy!
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Guys, good morning po, good morning. Ito po, nadayo po kami ni Paring Jun Barba, tsaka po si Mantoni, ito po driver namin. Kaya po, nandito kami ngayon, papunta po kami sa Pasig Shooting ho. Subukan po namin mabago ang klima. Yan po ang driver namin, ayan po. Galing po ng driver namin, oh. Mataas na po dyan. Stop over muna po kami.
Ano,
Ayan po, driver namin.
may ano, may vlogger na
Okay, ayan na po.
Oo, kaliwa tayo dyan.
Yun, ayan.
Kaliwa, kaliwa tayo.
Ayan na po, malapit na. Dito na ho kami sa Pasig.
Kaliwa lang tayo, kaliwa lang tayo. Yan, kaliwa lang.
Baka wala pa sila.
Hindi na kayo, kayo umaga doon.
Umaga. Ano ito? Five? Ano dito? Ito, ito. Ah, diniliwan na lang.
Ah.
Hmm, yung nadadaanan ko yung panggamit ng
Oh, pasok pala ito, no?
Nandito tayo.
Dito lang tayo. Okay na dito tayo.
Ay, walang hagdan.
Dito, dito, dito. Tayo tayo dito.
O doon sa kabila.
Okay, dito kami.
Kabila ko.
Dito tayo may hagdan. Wala, wala dito.
Hindi, andyan yung hagdan sa unahan.
May tolda. May tolda.
Hindi hagdan sa unahan. Pero doon tayo. Sige, diretso pa pare.
Oh, dito na tayo.
Hmm, ayun o.
Wala namang hagdan.
Ayun na. Dito na. Hindi yung hagdan eh, sa unahan. Wala naman sila mo.
Sabi mo yung pain, may konti lang yung pain dyan.
Hindi, ito meron na dito.
Yan, ano.
Pain. Ay, walang water lily. Walang water lily. Gandang ganda nga. Ay, ito po. Magsiseta pa ho tayo. Dito po muna tayo. Sarap po dito. Sana po may mahuli.
Baka pumunta ng dumiretso na kami tayo. Dito naman tayo.
Dalawa po, yun. Doon nakapwesto. Yun po, yun oh. Nakangiti lang yung isa. Naka ano kaagad, oh, ang bilis oh. Naka ano kaagad, nakapagpain kaagad oh. Nakapaglapag kaagad oh. Bilis oh. Sabik na sabik, yan po. Eh talagang pag hindi ho nakapaghagis, nakapag-itsa, para ho magkakasakit yung driver po namin. Ayun po, si Mantoni Anading. Ayan po, si, at saka si Jun Barba. Tatlo lang po kami dito sa Barangay Buting. Guys, pisya na naman, oh. Pisya po. Buwang-buwang.
Bali, may kumagat. Kanduli po maliliit. Saklap naman guys. Napuno po ng water lily tong spot namin. Napuno na po. Wawa naman yun namin, oh, yun oh. Lilipat na naman. Ayan po, napuno na po. Lakas pa naman po nung agos. Ayan oh, puno na oh. Kaya po yung matanda nagligpit na. Guys, lipat po. Wala po. Tatambakan lang po ng water lily dito. Kaya po lilipat po kami. Meron naman pong service yung kasama ko po, kaya sasabay na po ako. Po, mamaya na lang po uli.
A few moments later.
And piso! Oy, oy, oy! Oy, piso po! Malaki-laki na po, oh. Laki-laki na. Ayan na. <laughs> Ayan na. Malaki-laki na po to. <laughs> Lumipat po kami. Galing po kami ng Barangay Buting, Pasig. Lipat po kami dito ulit sa Guadalupe, Makati. Ito naman po ang kumagat, oh. Meron po. Kaya lang po talaga yung water lily, ayaw po talaga tumigil. Ito na po huli, oh. Ay, ay, yung iba kukunin.
Ito, pandaing.
Wala pa. Ako ano? Nadayo ko lang ano yun. Kayo niya. Oo, oh, pwede yan eh.
Oo.
Pwede yan, oo.
Ah, <laughs> galing po. Ah.
Siya lang ho ang kilala ng isda simula kanina.
<laughs> Doon po, puro kanduli kumakagat.
Kami hindi pa.
Tinambakan naman ho kami ng water lily, kaya ho, umalis po kami.
Pare, pare, pare ko pare ko rin, kanduli, kuwit. Ganyan, oh. Pare ko kanya, kanduli, kuwit. Oo.
Punta po kami dito ng Guadalupe, Makati. May water lily na naman ho, tinatambakan na naman. Ay kung saan kami magpunta, tinatambakan. Pero ito po, may nahuli na po. Ito po, makakawalan ko rin po naman to.
Ito kalaki, ito, no?
Ito po yung dalawa, nag-uusap po tungkol sa water lily.
Di ba, pare?
<laughs>
Di ba,
Nanangali ano.
ganito, di ba?
<laughs>
Oo, ayos na yun.
Pinakatanghalian.
Ano, talagang yung water lily susundan tayo. Kahit ang laki ng ilog nito.
Ayun naman, wala naman yan eh.
Susundan talaga tayo ng water lily. Ayan po guys.
Pagkapasi tayo yan eh.
Mga kachamba,
Ayun, dun eh.
medyo maganda-ganda na po yung nahuli. Kaya alam po talaga ang water lily. Vision.
Nakapisong ka.
<laughs>
Another one.
Ay, nako po.
Ay,
Ah, ay, nako po. <laughs> Issue. Ay, ang siba mo, takaw mo kumain. Ang takaw mo. Takaw kumain, liliit ako kumain, oh. Ah, take off na. Hanggang dito na lang po ang ating kalokohan po.
ano pa nga natin?
Kami po uuwi na.
Tama, tama.
Tapos na po ang pangangati ng mga kamay.
Very good.
Kaya ito po, uwi na po kami. At ako po'y naman ay nagpapasalamat sa inyo sa walang sawa ninyong pagsuporta. Huwag niyo lang pong kalimutan ang aking munting channel. God bless po. Ingat po tayo lahat. Bye-bye po.